Dara mga langga, no? <clears throat> Kape sa tasayo sa buntag. Tamis na lamian pa, agay patay kidney. <laughs> Excuse. Pangpatanggal ng ubo. Sige na pong mata. Pagan po kayo. No? Basta makahigop gyud ka ani gamit ang straw. Ay sus, perteng piti adong. Sige mata. Asik kayo. Ka, kulpaan to ko. Kaingon ko maot ko pero murag maot pud ko sa murag. Ala, makamaot tayo ni buangan. Kani ray kape nga makamaot. Wala mi ampot. Yummy. Ikaw, isa pa. Testing. Lat. Sige, maging mata ni maging pungan. Tapos ang simod maglihok-lihok. Nakuyawa niyo. Power man kayo ni siya. Kanulay man dahil ni. Kaya tapos panantod mo ko. Pag ito natapos ko o naubos, ngayon pa lang kasi kakahigop ko lang pero yung mata ko parang gusto nang lumabas. So, pag naubos ko to, lalabas na yung mata ko. Anak ko, power na kayo. Piyawan ka. Ug magperme ni, wala tayo mata kadugayan. Tama siya. Mapilit sa imong simod. Ug padulong mo dagayday sa imong mga kabitukan. Nambok itong bitok. Ah. Kamay na may kulang. Ay, thank you, Lord. Grabe ka power. Siya.
Power kaayo, uy, grabe. Musiga gid imong mata.